Kadeliver, ganito po ang pagkabit ng battery ng sakyan. Tuturo ko po sa inyo. Napakadali lang naman yan mga kadeliver. Hanapin niyo po yung positive. Ang positive kadeliver, ito po yung may plus. At yung negative, ito po minus. Ito po. Madali naman po yan kadeliver. Ang negative po, nakakabit yan po sa body. Dito po mga kadeliver. Ganito lang po yan kadeliver. Kahit ikaw na lang po, kung mayroon kang sasakyan, kahit ikaw na lang po ang magkabit. Kahit hindi ka na magkuha ng mekaniko po. Ganito lang po yan mga kadeliver. Ito po ang negative. Ito po yung negative at ito po yung positive mga kadeliver. Madali lang naman po yan mga kadeliver. Basta ang paigpit po niyan, laging pakaliwa. Ganyan kadeliver. Tsan-tsan mo lang po kadeliver. Baka malustrid naman yung nut. Okay na po kadeliver. Ganyan lang po.